Yo, KalyePolitika nga pala. Ngayon guys, ah, ang tanong, bakit si Sol Aragones ang posibleng manalo sa pagkagobernador sa Laguna? Simple lang. Si Dan Fernandez is member ng Quadcom Committee. No? Kalyansya siya ni Martin Romualdez. Ang Vice Governor ng Laguna ngayon, si Karen Agapay. Ang partido niya, partido ni B B M. Tapos ang asawa ng current governor ng Laguna, si Ramil Hernandez. Ang partido ni Ruth Hernandez, Lakas C M D. So ngayon guys, yung tatlo na yan, si Karen, si Ruth Hernandez at si Dan Fernandez, maghahati sa boto at suporta ni B B M at Romualdez. So isa dyan, pwedeng ilaglag ni Romualdez o ni B B M. Sino kaya ang ilalaglag? Si Ruth Hernandez na Lakas C M D?